So guys, so yung kanina no, gagawa tayo ng pugadan, di ba? Ah, ayan po, natapos na natin yan. Nilagyan ko na ng pinaka bubong-bubong. So pag tumulo rito, hindi na dadiretso dun sa pinakapugad nila, maging dun sa kabila. So maano natin na maano nila yung itlog nila guys, na sana mapisa nila. Bali yan ang unang beses pa lang yan na itlog niyang ano natin na to, itong pares na to. So okay lang sana kung magkasabay sila nito, kaso ma-, siyempre nauna na to, ito hindi pa uli nag-ano ng itlog tong pares na to, pero lagi nang upo ng upo nga uli kasi nga nakaraan nalaglag yung itlog nila, di ba? Nilaglag nila. Sana pag ano ito rin nandito sa kabila, eh sa baba na to, eh mangitlog na rin. Pati itong isa natin, yung all white natin ito na pares. So yun, sa pag nagkataon, isa, dalawa, tatlo, apat yung magiging ano natin. So by the time siguro yan, siguro by next year siguro baka ah, try na natin pagka na dumami na uli sila, na pagka umabot ng five hundred yung ano natin, followers natin o mahigit, ah, magpaparapol tayo nitong ano natin, pares natin ng ringneck dove. So yun guys, ha, pagka ano, abangan nyo yun. Pero panalangin nyo, tsaka pero sana i-follow nyo at tsaka i-share nyo yung aking F B page para ho umabot natin yung ah, target natin na dami ng followers bago tayo mag parapol nitong ating ibon kung gusto nyo. Pero siguro mauna rito, ah, sa susunod ah, or sa Pasko, bago magpasko, magpaparapol tayo doon ng mga ano natin doon, gapis natin doon sa gustong, para doon sa mga followers natin gustong mag-alaga nun, kahit na yung iba eh, yung hindi pa ganun kapuro. Pagka ano, mag, ah, re-release na tayo doon ng mga isda natin doon para meron mapag-umpisahan yung ating mga ah, followers na mahilig po sa pag-aalaga ng mga isda. So ayan guys, so ayan, natapos na natin yung ano natin, ah, paglalagay natin ng pinakasapi niya rito sa ibabaw para hindi na matuluan yung pugadan nila kung gusto nila na mangitlog na. Pero sana itong puti natin na pinaris natin na to ay mangitlog na gaya nitong kapatid nila dito sa kabila. So sa yung mga bago pa lang pala na nanonood sa atin, no, eh, magtataka kayo no, kung narinig nyo, magkapatid po sila lahat. Itong all white na to, tsaka po ito. Pati po itong naandito sa ilalim na yung po brown at saka itong white. Magkakapatid po yan. Pero magkakasunod lang po sila ng uh, pisa po. Ah, Bali, yung puti rito at saka yung puti rito na isa ang magkapatid. Yung isang puti naman dito at saka yung isang brown, uh, dirty gray dito ang kapatid niya. Tapos yung isa rito, ang kapatid naman na brown na dirty gray nandito sa baba. Bali, pinag-cross ko po itong ano, ng kasabayan tong magkakapatid na to, yung anim na magkakapatid. So magkakasunod sila ng uh, pisa, pero ang ginawa natin, yung kasabayan nila mismo na kapatid nila, ikinross natin dun sa sinundan nila na mga kapatid nila. At saka magtataka bakit brown, tapos ito yung original na parents nila. Ayan po yung nanay, ayan po yung tatay, which is all white chocolate po ang kulay. Pero yung nga po, na, nung una nagpalabas tayo ng ano, ay tataka tayo bakit po nagkaroon tayo ng anak na kulay puti. Tapos yung mga naging succeeding po natin na mga ano, may lumalabas po na puti po sa bawat itlog nila. So ayan po. So kaya na ano ko po na may throwback to, hindi purong ano rin yung pinanggalingan nito. May nag-aanak talaga siya ng or either galing sa side ng nanay na ano, kasi yung mata ng nanay nito medyo mapula, which is siguro kaya, kaya doon nagmana tong mga tong ibon na to na mga pula yung mata. Doon sila nagmana. Pero yung nagtataka tayo, nagkaroon sila ng purong white. So ang ginawa natin, ayan, tetestingin naman, tetestingin naman natin ngayon kung itong magkapatid na to ay pag nanganak sila kung may lalabas na mga chocolate or purong white na yung ilalabas nila. So ayun po guys, so abangan natin po yung mga pipisain nila kung sakali po na mga mangitlog sila. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy breeding po.